Hi vlogs, welcome back to my guys. So ayan, nakita nyo naman. Nakita nyo naman. So <laughs> ngayon pala mga kalongi, uh, pupunta kami ng Libmanan para sa Ride for a Cause na binuo ng Oren on Inorganisa ni B R G Sipocot Chapter mga kalongi. So since sa inibahan ko ngunyan o sinamahan ko ngayon is uh, B R G Big Bike. So kasama namin yung admin ng B R G Big Bike. So pupunta kami ng Libmanan. Papunta, ah, Cabusao pala, sa Cabusao mga kalongi. So shout out pala kay Tupi T V mga kalongi, kay Rave and Ride, at saka kay Nisty Creation, kay Kuya Nisty Marilag na contact lang kayo kay, kung kailangan nyo na mag-organize sa inyong wedding or any parties mga kalongi. So ayan mga kalongi, andito na kami sa may San Fernando, Camarines Sur. Uh, rolling na kami to Pamplona mga kalongi. Ano, mga big bike yung mga kasama ko mga kalongi. Ayan, ah, nakakasabay din tayo dahil uh, kailangan sunod-sunod lang naman at walang putol mga kalongi. So actually mga one hundred lang naman ang minimum nitong takbo namin mga kalongi. So ayun, nandito na kami sa may Libmanan mga kalongi, in short, sa sentro ng Libmanan. So yun, oh, makikita nyo yung uh, simbahan at saka eskwelahan mga kalongi. So ayan, uh, regroup kami dito sa may sentro ng Libmanan, Camarines Sur. At antayin namin yung iba or mayroong nag-aantay sa amin dito sa may plaza ng Libmanan mga kalongi. So bago kami magtuloy doon sa may Cabusao, ma-regroup muna kami digdi or dito. Yan o, yan mga big bike na nakaantay sa amin dito mga kalongi. So ayan. Park muna ako dito sa una-unahan ng konti para di ka di ako makapag-create ng traffic dito mga kalongi sa may agihan or daanan.
So ayan mga kalongi, um, dumating na kami dito sa Barangay Kamagong, Cabusao, CamSur mga kalongi, para dito sa Ride for a Cause na organized by B R G Sipocot Chapter mga kalongi. So mamaya-maya uh, sisimula na yung maikling program dito sa uh, Ride for a Cause mga kalongi. So after namin dito mga kalongi ay may pupuntahan kami na resort dito sa may Libmanan lang mga kalongi. Pagkatapos namin dito sa uh, program dito sa Ride for a Cause dito sa may uh, Kamagong, Cabusao, CamSur mga kalongi. So ayan si founder ng B R G Riders, si Kuya Kyle. Uh, nagsasalita muna siya mga kalongi, konting speech para sa itong uh, Ride for a Cause na ito mga kalongi.
Uh, good morning everyone. Uh, sa sa mga riders sa Sagunyan. So, thank you so much sa pag-ibig para sa pag-support sa aming charity event. Uh, sila host po pala si B R G Sipocot, uh, B R G Sipocot Lady Riders. So, ay si mga, ayan, sila, sila, mga, sila Sir J P, yan. Sila po si uh, O I C, yung naga, ano ng event na ini. So, ano pa?
So ayan na mga kalongi, nandito na kami sa may resort, Spring Resort sa may Libmanan mga kalongi. So ayan, panoorin nyo na at mag-enjoy sa view dito sa Malinaw Spring Resort.
So ayan na nga mga kalongi, ito yung tulay dito nila na hanging bridge mga kalongi sa may Malinaw Spring Resort. So ayan, nauna na ako mga kalongi dahil uwi na kami. So inunahan ko muna muna para makuhanan ko ang aking mga kasamahan ng pangmalakasan na <laughs> pangmalakasan na ano, na video daw mga kalongi. So ayan, inantay ko na lang siya. May nanghingi ng sticker. Sorry, sorry po at naubusan po ako ng sticker. Next time na lang po. Oh. Sayang, naubusan ako. So ayan, ah, may dumating na si Pops. Shout out sa'yo, Pops Kyle. Kuya Kyle, shout out sa'yo. Oh, yung nauna, shout out, kaway-kaway naman dyan. So ayan, may sumunod naman, naka X-Max. At sumunod pa rin naka X-Max. At sumunod naman ay naka Big Bike. Yun na si Pops Reggie. Yan pang mga naka big bike na ninja mga kalongi, oh. Habulin ko naman yan mamaya. So ayan, ah, nakalabas na yung mga uwi. Nauna ng mga uwi. Yung iba ay mal-swimming pa doon mga kalongi. So ito yung daanan. Kasi hindi, hindi ko nakuhanan kanina pagbaba namin. So ito nakuhanan ko na lang paakyat. Ito yung daanan pababa sa at paakyat ng Malinaw Spring Resort dito sa may Libmanan, Makalongi. Ayun mga kalongi, thank you for watching at hanggang sa susunod ulit. Uh, like and subscribe to my YouTube channel.